Good morning, good morning nami sa kumprahanan karon sa among ukay-ukay. Nagyaka na ko guys kay nagpili mi. Ah, nagpili mi para sa ah, maingon og one hundred percent nga mauli sa balay. Inani ang among kinabuhi diri guys. So, mag maginilugay. Ano siya? Ha? Ah, mag-select na mi sa ate. Mag-final na mi ihap kung pila among mabayaran ani karon guys. Ngani siya kagubot. Ingana siya kagubot guys. So, ah, pabilisan guys, pabilisan. Ngani siya. Ah. Ah. Tarang udah i-check gani, ingon ko i-check gani nimo. Okay ba na? Na ba yung pag ay nang pila dai. Dako man ka dai. Hmm? Mao ni kinabuhi nga ukay-ukay guys. Ma pabilisan kay para makapili ka gwapa. Ano oy? <clears throat> I-check ko ng boxer kay basig naigisi sa lubot.
Can't understand.
Hmm. Dire mi. Relax sa kay naghihap pa mi sa mga ukay-ukay. Tanawa na tiha og makuan jud na ma one hundred percent. Tanawa ang ang bilhan ba tanawa?
Okay, biro lagi na. Biro na yung kuan.
Sa wala pa naka-subscribe guys sa akong YouTube channel JUBENZ TISORO VLOG. Ah, uh, akong gipang-upload ako ang mga ginabuhat diri sa among probinsya guys, sa Davao del Norte. Sa wala pa naka-subscribe, please subscribe na. Maluoy. Thank you for watching. Bye.